Bago tayo magpahinga ngayong gabi, magpasalamat tayo sa Diyos sa biyayang natanggap nating lahat. O Diyos, nagpapasalamat kami sa iyo sa araw na ito. Salamat sa mga biyayang hindi namin inaasahan, sa mga pagkakataong ipinagsanggalang mo kami, at sa mga hakbang na iyong ginabayan. Naway sa bawat sandali ay maalala namin ang iyong kabutihan at kapangyarihan. Hinihiling namin, O Diyos, ang iyong pagkakataon na pag-usapan ito. Inalis mo ang aming panalangin at takot. Sa bawat sandali ng aming pananalita, ngayon ay pinangalanan ng ginang ang iyong pagtatanghal. Tulungan mo kaming gumawa ng kapayapaang mapayapa. Idinadalangin din namin ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. O Diyos, bantayan mo sila, bantayan mo sila sa bawat sandali. Sa iyong mga kamay kami nagtitiwala. Dahil alam naming wala kaming dapat ikatakot hanggat ikaw ay nasa aming tabi. Para dito, Panginoon, itinalaga niya ang aming buong plano, ang kanyang anak, at ang kanyang plano ay konsyos para sa kanyang kapwa. Maraming salamat, O Diyos, sa iyong pag-ibig at paggabay. Gabi-gabi kaming nagpapahinga. Naway magising kami na may panibagong pag-asa at lakas. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Magandang gabi. Sumainyo nawa ang biyaya ng Diyos habang ikaw ay nagpapahinga.